Si ano? Si uh, attorney, tawagan ko po.
Eh, asa ho nyo yan, hindi naman ho namin kayo mapipigilan kung sino ang gusto nyo tawagan.
Kaya nga po, pero okay lang. Mali na ako, tanggap ko.
Madami na palang uh, hinahatak dito or uh, hahatakin pa. Talipapa sa kalsada. Nakapatong talaga sa sidewalk. So ito lang yung mahahatak. Ito naman, natikita na dahil uh, may driver at uh, paalis na. Magandang uh, araw sa inyong lahat. Ngayon ay uh, July three, twenty twenty-four at sa oras na seven twenty ng umaga. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A dito sa kahabaan ng uh, Kamias Road at sakop ng uh, Quezon City. Ayan na yung tow truck. Nandun na yung uh, ibang team at uh, hahatakin na ito. Halika na. May hahatakin na rin pala dito. Kita nyo naman, naka-park sa sidewalk. At uh, may driver na yon. Ito, mahahatak na. Malamang wala yung may-ari or uh, driver.
Nandito na po kami, may hinahanap.
Boss, boss! Tawagan ko muna si Sir. Tawagan ko muna si Sir Vic.
Nakadeclare na po yan, unattended, sir. Kanina pa kasi yan. Kung hindi ka pa bini, hindi ka pa tinawag, hindi, wala ka, wala, hindi mo, ano, hindi ka magiging aware, sir.
Kaya, kaya, kaya nga po eh.
Oo, natawag ka lang, pero kanina pa po nakadeclare yan.
O, pero babayaran ko na lang po, huwag tayo, huwag dala pa. Hindi ko kasi may biyahe po ako eh.
Ay, hindi po pwede, may, may ano ho yan, may uh, resibo pong kailangan maano, sir.
Sir, may biyahe po ako, kahit po wala pa ako Sir Vic.
Hindi ho pwede babayaran dito yan, sir. Sorry po.
Sir, may emergency lang akong tatay. May biyahe lang po ako.
Sir, ang pinaka-option mo na lang gagawin, sir, pinakamaganda.
Sige, tulungan na lang niyo ako, sir.
Hindi, sir, sir, sumama ka na lang para ma-pull out mo agad doon, diretso ka na sa pupuntahan mo.
Si Sir Vic ko, kaya si ano? Si uh, attorney, tawagan ko po.
Eh, asa ho nyo yan, hindi naman ho namin kayo mapipigilan kung sino ang gusto nyo tawagan.
Kaya nga po, pero okay lang. Mali na ako, tanggap ko.
So after ng uh, paliwanagan at uh, pakiusapan, ito, mahahatak ang uh, sasakyan. Okay, tara na. Ito, may nahatak na rin dito. Nasa Kamias Road pa rin tayo. At uh, itong uh, Mercedes ay naka-park dito or naharangan itong sidewalk.
Na galing tayo dyan sa ano, Nas, kumanan dito sa Maginhawa. At uh, nasa Sikatuna Village na tayo at sako pa rin ng uh, Quezon City. Unang nadaanan dito sa Maginhawa. Ayun, sa unahan may natitikitan na. Okay, baba muna tayo. Salamat. Regarding naman sa mga traffic rules and uh, regulation, kasama na rin yung mga multa, eh, pakibasa yung buong detalye sa description ng ating uh, video. Nasa pedestrian na crossing pa siya. Ah, malamang dito na nga ito nakapark. Hanggang dito pala sa unahan. Mahahatak na rin ito. Itong nakapark sa pedestrian, eh lumabas na yung uh, may-ari at uh, hindi pa naangklahan.
Pagkakaiba, may kable po yung isa, ito wala.
So ayan, natikitan na lang si ma'am at uh, hindi na matotowed. So itong isa, eh natikitan na lang dahil uh, umabot si sir dahil hindi pa naangklahan. Ito namang isa, hanggang ngayon wala pang uh, driver o may-ari. Kaya mahahatak na. Ito namang isa, ayun, mahahatak na rin.
Maginhawa, Mabuhay Lane.
Okay, punta natin yung uh, sa unahan. Madami na palang uh, hinahatak dito or uh, hahatakin pa. Kabilaan. Hakbang. Talipapa sa kalsada. So ito pala ay uh, sa Kadiwa.
Kasi sa D A po ito eh, kumbaga parang binibigyan sila ng isang araw dito na magtitinda. Every Wednesday po. Ayan po, i-ano po namin, sasa-, paparating na lang din po namin, sabihin po namin na kung ma-, kung maaari, kumuha sila ng permit. O, kasi yun naman din ang sinabi ni Sir Rodriguez na kailangan lang ng permit galing sa barangay.
Hahatakin na rin ito.
O yan, biglang linis. Nasampa na rin doon sa kabila. Sa unahan ng uh, talipapa na yan, dito may inahatak din. So yung hinatak na yan, andun na yung uh, may mga may-ari kasama yung apo. Nag-start tayo kanina ng uh, seven twenty ng uh, umaga doon sa kaba ng uh, Kamias Road. At uh, nandito tayo ngayon sa may uh, Maginhawa. Ang oras ngayon ay eight oh five. So, labintatlo na tow truck ang uh, naubos. Panghuli na itong uh, taxi. Yung iba, ayun, natikita na lang. Saka ito. Ayun, may ticket na rin. Saka hanggang doon. So, ibig sabihin niyan, unattended. Dalawang libo ang multa.
Ito yun, ah, ba't yung isa nag ano?
Ang oras ngayon ay uh, ten twenty ng umaga. After ng uh, Quezon City, sa may uh, Kamias Road at uh, Maginhawa. Nandito tayo ngayon sa may uh, North Caloocan. At uh, nandito ang uh, buong team. Ay nagsanib yung uh, team ng uh, M M D A, ng uh, Northern, saka ng S O G Strike Force.
Break, break.
Bali, tatlong grupo dito sa Northern Caloocan ang uh, papasadahan ng team. So, medyo hindi natin mako-cover lahat.
Patingnan nga muna lisensya. Lisensya. Sa lisensya na lang muna, ma'am. At naisalot na yung plaka na ho niyan. Patayin mo yung lisensya.
Tawad kami ni ano.
So yung mga mahahatak, yun yung mga iniwan lang sa kalsada. Yung may driver naman, matitikitan at uh, hindi na matuto. Ah, nandito pala sa nandito pala tayo sa Heroes sa uh, Del ninety-six.
Barangay seventy-four.
Itong uh, papasada ng uh, tatlong uh, grupo ng uh, team ay uh, isang complaint. Bukod doon, ito mahahatak din. May uh, nasitang nakamotor, nakatsinilas at uh, walang uh, helmet. At ang uh, malaking problema nito, wala siyang dalang uh, lisensya kaya may impound yung uh, motor.
Lagi, patuyo kung kayang isakay.
Ito na yung uh, motor na dinadala na wala lisensya. Okay, tara doon sa unahan. Naku, naiwan na ako ng mobile.
Ah, Kabadsan, Kabadsan, i-acknowledge mo nga yung ano, yung ticket ng ano, Charge seventy-two.
Wala akong mga makitang uh, street sign dito kung nasaan na tayo.
Babalikan ko yun, babalikan ko yung ano, yung
Kalalabas lang natin ng uh, Heroes del uh, ninety-six.
saan mo natikitan, doon mo na lang.
O hanggang dito, wala pa rin yung uh, street sign. Pero ito, alam ko na dahil ito ay uh, tenth Avenue. May hinahatak na dito. Ayun pa sa kanto, mahahatak. Dalawa, dalawa ang uh, mahahatak dito. O yan ang may-ari.
tenth Avenue.
Ayun pa sa unahan. Ayun.
Naantay na lang yung uh, may-ari ng kotse na ito dahil uh, sasama sa Tumana Marikina. Balikan natin yung isa dito. Okay, tara na. At uh, pinirmahan na yung uh, itong uh, note.
Mamaya pa yan, Ber. Iikot pa yan. May papel naman.
Sige po. Yung nakikita nyo na yan, yan ang uh, N L E X sa Harbor Link. Ang oras ngayon ay uh, eleven fifteen ng umaga at nasa kahabaan tayo ng uh, Mabini. At uh, hinahatak na itong uh, nakapark mismo sa pinakakanto. Meron pa pala dito sa bandang unahan. Kung mapapansin nyo, talagang dito na nakapark, puro alikabok na. Lumabas yung may-ari pero huli na. Mahahatak na ito. Ang uh, magagawa na lang ng may-ari ay uh, sumama para matubos na kagad itong uh, kanyang sasakyan at uh, maiuwi. Sa oras na eleven forty-five ng umaga, nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng uh, Letre. At uh, ito, pinagtitikitan yung uh, dambuhalang truck na yan. Natikitan na yan ha. At uh, ito, yung lugar na yan, ano na, City of Malabon. Kaya hanggang dito na lang tayo. At yung uh, kabila, meron ding uh, mga tinikitang mga trucks. Truck lang pala, iisa. <laughs> Ang oras ngayon ay twelve noon. At uh, nandito pa rin tayo sa kahabaan ng uh, Letre at sakop ng Caloocan. At uh, bago tayo magtapos, ay uh, gusto natin magpasalamat dito sa nag-assist sa atin, ang uh, head ng traffic dito sa Caloocan. At syempre, yung mga kasama natin dito ng uh, M M D A ng uh, Northern Caloocan. So muli mga kabayan, maraming maraming salamat sa inyong uh, suporta sa ating uh, non-stop uh, clearing operation dito sa Kalakhang, uh, Maynila. Okay, shout out sa inyong lahat. Bye!
Oh, shoutout kay Luiski.
Okay, maraming salamat sa inyo.
Bakit ka lang?
Eee!
Bakit ano?